<clears throat> Magandang magandang umaga sa inyo. Pasensya na po, ubos na po ang boses ko. Dahil kahapon na uh, lagpas sa fifteen oras ang uh, hinouse to house natin sa may uh, Tondo, Distrito one. Gusto kong pasalamatan yung mga kababayan natin dyan kagabi at kanina, at ang dami nating meetings na naganap. At uh, ngayon, uh, nagpapahinga muna tayo sandali. Gusto ko lang mag-announce kung saan ang lakad natin ngayong araw. Ng pangit ang boses ko. <clears throat> Pagpasensya nyo na po. Pero uh, gusto ko lang i-announce na magkita-kita po tayo dyan sa Sampaloc. Bibisitahin ko yung mga kapitbahay ko dyan sa zona ko, Zone fifty-two sa Sampaloc. Magkita-kita po tayo dyan. At uh, masaya, masaya mga mangyayari mamaya. Pagkatapos nun ay meron tayong Grand Rally sa Tondo mamaya. Ulitin ko ha, may Grand Rally tayo. Marami tayong bisita mamaya sa Abad Santos, Corner Morong Street. Kasama ko po, syempre, ang minamahal natin si Miss Rhian Ramos at iba pang mga kaibigan namin, mga performers. Magsasaya tayo dyan sa Abad Santos. At syempre, maririnig niyo po yung mensahe ng pag-asa at pagbabago para sa Maynila. Ulitin ko po, magkita-kita tayo. one p m, nandyan po ko sa mga kapitbahay ko, sa zona ko, Zone fifty-two sa Sampaloc. Pagtapos nun, pagdating ng uh, alas sais ng gabi, nasa Abad Santos kami sa Tondo. Abad Santos, Corner Morong Street. Marami tayong surprise performance, guests at mga bisita na tutulong sa atin sa pagkalat ng mga mensahe ng pagbabago sa Maynila. Pero bago yun, uh, napakadaming nagko-comment sa akin at napakadaming supporters natin sa Maynila. Bawat lakad ko, ang daming bumibili, ang daming uh, umu-order ng mga S B Cup natin. At sabi nila, bago ko daw ipadala, pirmahan ko daw muna. So, pipirma lang ako ng iilang mga S B Cup na in-order nila sa Shopee tsaka sa website ng uh, Street Visionary. Muli po, maraming maraming salamat. Nakakagulat kasi hindi lang kabataan yung nag-order nito mga mga cups natin, pati mga matatanda, mga nanay, mga lola. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ito po yung mga ilan sa mga cup natin, ha. S B Manila, S B Youth, pero mga umu-order, pati mga matatanda, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa atin. Hindi lang po sa Maynila, pati dito sa mga S B Cups natin. At request nila, bago ko daw ipadala ay uh, pirmahan ko. So, ito pipirmahan ko na po dahil didiretso na ako sa Sampaloc. Unahin ko na itong mga puti. Dito ko na lang daw pirmahan sa bandang harapan.
Yes. Napakaganda ng quality naman kasi. Tignan nyo, embossed yan, no? Hmm. Muli po, maraming salamat ha. Shout out to sa isang nanay sa may Santa Ana, tsaka sa Santa Mesa, yung may koleksyon ng S B Cup. Tapos kagabi, sa may Rawis, Tondo, tsaka sa Barangay fifty-one, may mga kabataan na mga nagpapirma sa akin ng mga S B Cup collection nila. Maraming salamat po sa suporta. Paglalaban daw nila tayo hanggang dulo sa Tondo. Maraming salamat sa inyo. At mamaya po dito sa mga batang Sampaloc, ha, magkita-kita ho tayo. Napakaganda nito. Yung mga kababayan ko dyan na batang Sampaloc, salamat po sa pag-order ninyo. Salamat sa suporta ninyo. Kayo mag-alala. Minsan, magsusuot ako ng sombrero. Pag may mga gustong umarbor, basta nakadamit ka lang ng, uh, ng uh, S B, bibigyan kita. Minsan kasi mainit ho, tanghali, nagkakap ako. So, ang daming umaarbor ng cup ko. Sabi ko, basta naka-S B shirt ka, pwede kitang bigyan. Basta meron akong suot, ha. So, ulitin ko po, ha, nasa Sampaloc ako, sa mga kapitbahay ko, sa zona ko mismo, Zone fifty-two po. Nandyan ako mamaya, one P M onwards. Magkita-kita po tayo. Pagtapos niyan, nasa Abad Santos naman kami sa may Tondo. Mga alas sais po yun. Sobrang laking performance niyan, ha. Yung mga nagko-comment pa, ito po yung pula, oh. Marami nagre-request itong uh, red na cup natin. Magpe-perform. Mamaya pala, bisito, bisita ko si ano, Mister Tambay himself, Pio Balbuena. Bibisita po siya mamaya, kasama sila Picolong, tsaka si Majumbo, Majombo. <laughs> Nakakatawa yung dalawang yun. Ulitin ko ha, yung mga nagko-collect ng cups dyan, kasama natin, Mister Tambay, ang Tambay King, Pio Balbuena mamaya, magkita-kita tayo. Ay, ito yung pink, maraming, maraming nanghihingi nito, mga kababaihan. Mayor, arbor ko na yung Batang Sampaloc, sabi ni Ver Cordova. Sige Ver, pag nakita tayo, basta naka-S B cap ka ha, ay naka-S B shirt ka. Ako nang bahala sa'yo.
Pero araw-araw, tuloy-tuloy ang ano natin, ang house to house natin. Huwag kayo mag-alala. Ulitin ko po ha, one P M, nandyan po ako sa aking zona sa Sampaloc, Zone fifty-two. Diyan ako lumaki, Josefina Street, corner Santo Tomas. Magkita-kita ho tayo mga kapitbahay ko sa zona ko ha. seventeen yata yung barangay namin sa zona eh. So, yung seventeen na yan, sana mabisita ko kayo isa-isa. Abangan nyo kami, total linggo naman ngayon. Kita-kita ho tayo ha. Zone fifty-two sa Sampaloc at iba pang zona sa Sampaloc kasi mabilis lang naman matapos yung zona ko. Pagkatapos nun, iikutin ko po kayo sa Sampaloc bago kami pumunta sa big event namin. May rally kami sa may bandang uh, Abad Santos, corner Morong Street. Kasama ko po si Rian dyan. So, actually, mamaya sa Sampaloc, baka samahan ako ni Rian. Doon sa mga batang Sampaloc dyan, proud tayo na taga Sampaloc tayo. Diyan ako lumaki. Diyan ako nangarap. Diyan ako natutong dumiskarte. Ngayon, andito na tayo sa posisyon para tumulong at bumago ng buhay ng mga tao. Literal na from nothing to something. Actually, parang kwento rin ni Pia Balbuena eh. Doon sa tambay niya. Kumusta po kayo dyan? Hindi ko mabasa yung ibang comments. Malayo, malabo po yung mata ko. So muli po, magkita-kita tayo ha, mga kapitbahay ko sa Sampaloc. Zone fifty-two at mga karatig na zona. Magkita-kita po tayo dyan. one P M onwards, one to six. Nandiyan ako sa Sampaloc. Anim na oras tayo. Mag-house to house. Pagkatapos yan, diretso na po ako sa may uh, Abad Santos, corner Morong Street sa Tondo. Marami tayong surprise guest, Pio Balbuena at iba pa. Marami tayong banda, may mga pagpe-perform, Chris Delano, Curse One, at mga tropa nating mga rappers. Hindi ko na babanggitin yung mga rappers, basta marami yan, S B Squad, at may mga surprise guest tayo. Antayin nyo na lang. So muli po, maraming maraming salamat, magandang umaga at uh, kita-kita tayo, Sampaloc at Tondo. Mabuhay ang Maynila, palakas ho tayo ng palakas. Ipapanalo ko po kayo, Manileño.